Big na, ama mo. Big na. Big na. Big na. Big na. Masingon ka, big ka, ha? Masingon ka. Ano ako ang tabachiching? Ang ako tabachiching, nagbubunay na ikaw. Tagan bunay si ama, ha? Basi may pang-ulam, ha? Ha, may pang-partner sa sinanlag, sa torta, ha? Tapos, ang iba, pahimsaon nato. Basi magdaghan ang lahi nimo, ha? Ha? Nainggit man na ako ba? <laughs> Pero bahala ka. Uy, kaya di laki. Kaya di laki. Kaya di nga na ako laki. Sudah. Ako laki. Ano ako laki? Lalaki, laki. Ano ang kaon mo? Ha? Ang kaon mo?